Hello mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So andito na naman po tayo ngayon mga kayos. So ngayong araw mga kayos, tayo po ay may ginagawa. So yung ating pong ginagawa, uh, sinotruck po siya na boom truck. So ang problema niya mga kayos ay uh, ayaw po mag-release ng kanyang maxi kahit uh, itumba na po natin siya sa kanyang uh, maxi switch, ayaw pa rin po niya mag-release, naka-steady pa rin siya ng maxi. Pero bago po yan mga kayos, bago ko po i-share sa inyo, gusto ko po magpasalamat, uh, i-shoutout si uh, Ako, uh, Akoron uh, T V, maraming maraming salamat po. Sa kay uh, Dance T V, maraming maraming salamat po. At saka kay uh, Mosqueda, so maraming maraming salamat po. At saka sa lahat po ng uh, sumusuporta at nagtitiwala sa aking uh, YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So tara mga kayos, ituturo ko po sa inyo kung ano po ang naging ang problema niya, kung bakit po ayaw uh, mag-release ng kanyang uh, maxi switch. Ayan, so ito yung ating uh, maxi switch mga kayos. Kahit po ito itumba, itumba natin siya dito, yan, iganyan, ay uh, ayaw pa rin po mag-release o magbitaw, no, uh, bumitaw ng ating uh, maxi po doon. Yan. Yan, nakaganyan po siya, naka-maxi po yan. Pag itinumba ho natin yan, uh, magre-release dapat yan. So dito mga kaayos, so bali may apat po ito na maxi. Ito, puntahan natin. Ilalim. Ayan. Punta tayo sa ilalim. Ayan. Up ya. Okay. Ayan. So ayan mga kaayos, naka-maxi po yan siya kasi uh, na, yung ating switch doon ay naka-tayo po siya. So dapat mga kaayos, pag itutumba ho natin doon, ito dapat aatras po yan. Pero ayaw po niya umatras mga kaayos. Uh, bali may apat po itong maxi. Dito sa likuran dalawa, tsaka doon din sa likuran niya may ah, sa harap dalawa. Ayan. So ito po yung unit. Ayan. Ayan. So yun po yung ating uh, problema ngayon mga kaayos. Ayaw po mag-release ng kanyang uh, maxi. Kahit na po ito ay itumba na natin to, kahit iganyan na, ayaw pa rin. Wala po siyang uh, supply or wala po siyang uh, delivery papunta po doon sa relay para umurong yung ating uh, maxi. So stay tuned lang mga kaayos. So yun mga kaayos, uh, pinakita ko na sa inyo yung ating uh, maxi switch at saka yung uh, ating maxi po doon sa likod na dapat po ay aatras yun kapag atin pong itutumba yung ating uh, maxi switch dito sa taas. Pero mga kaayos, ito po ay uh, nagre-release yung hangin uh, na ikakambyo.
Uh, malambot yung clutch, pero ang problema niya lang po is yun, uh, ayaw po bumitaw ng uh, kanyang maxi. So stay tuned na mga kayos at uh, i-update ko kayo kung ano pong aking uh, makikitang uh, problema at saka kung ano po ang aking uh, papalitan at kung magiging okay po ba. So stay tuned lang mga kayos. Oh, ito na mga kaayos yung ating uh, four way protective valve o yung air protection valve. Ito po yung singaw niya dito sa likod. Ayan, malakas. So ito na yung ating bago. Ayan. Parehas po sila mga kayos. Ayan. Ayan, ayan. Ayan po yung one, one, uh, twenty-one, twenty-one, twenty-three, twenty-three, twenty-four, twenty-four, tsaka twenty-two, twenty-two. So ikakabit po muna natin ito sa mga kayos at atin na pong ititesting kung magre-release na po ba yung ating uh, maxi. So isa rin ito mga kayos sa uh, kailangan walang leak, kasi bawat tangke po nito, bawat butas nito ay may uh, pinagsusuplayan po yung tangke. So kung mahina po yung supply ng hangin sa isang tangke na yan, tapos yung ating uh, maxi doon kumukuha ng uh, supply, hindi po yun gagana. So kailangan una po dapat wala po yung singaw dito. So stay tuned naman kayo, ikakabit lang po natin at atin na pong itetesting. Ayan. So dyan po natin siya ikakabit. Dyan ho natin siya binaklas eh. Ayan. So yan, after natin maikabit, tetesting na natin. So hindi ko na pinakita mga kayos kung paano ikabit. Basta tandaan nyo na lang po, huwag po magpalit-palit yung mga hose na yan. Kung saan po siya binaklas na number, doon din po siya dapat ibabalik. So yun, hindi ko na po ipinakita. Kaya reminders ko na lang po, uh, kung saan nyo po tinanggal na number yung hose na ito, doon nyo po ibabalik. So start na po natin. Start po natin siya mga kayos. Ayan. Ay, lubat. Lubat yung ating uh, battery. So, charge natin siya. So, yun na mga kayos. Uh, umandar na po siya. Ayan. Ah, uh, pakitanggal mo na lang yung charger. Ayan. So, antayin na lang po natin siya na mag uh, karga ng hangin mga kayos. Para may testing na po natin siya. Oh.
So ayan mga kayos, naangat na ho yung hangin niya. Kasi dati mga kayos, nung hindi pa rin po napapalitan ng ating uh, air protective, uh, protection valve, yung dito po, hanggang uh, dalawang guhit lang po yan dito. Yan, so ngayon nasa singko na siya, dito ay nasa singko na rin po. Ayan, medyo masilaw lang at uh, patayin ko lang yung flashlight. Yan. Ayan, nasa singko, ayun, nasa singko din po yung gauge doon sa itaas. So ayan, uh, synchronize na po sila. Uh, isa na po yung kanilang uh, pressure. Kasi dati yon, uh, dos lang, dalawang guhit lang. Ayan. So ayan, sa, napalitan na natin. Ayan, malapit na siya sa size dito, malapit na rin. So pag uh, umangat na yan mamaya mga kayos, mahigit na sa size at mag-release na yung ating uh, uh, dryer, eh testing na natin siya. I-atras abante na natin para makita po natin at uh, kung okay na nga po ba. Ayan. Ayun, malapit na siya sa size at nawala na rin yung uh, alarm niya. So indication po yun na mataas na po yung hangin po niyan. So pagka may tumutunog pang ganun mga kayos, ibig sabihin yung tumutunog kanina, mababa pa po yung hangin niyan. So pag mataas na, mawawala na din po yung alarm po nun. At saka yung dito, yung air sign po niya, nawala na rin. So park na lang po. Ayan. So antayin ko na lang po siya mag-release at akin na pong itetesting. Hindi ko pa po na ibabalik yung takip ng battery. Ayan. Antayin na lang natin siya mag-release. At atin na po siya itetesting. Ayan. Sumingaw na siya mga kayos. I-testing po natin kung sisinga na ba or mawawala na yung parking brake niya na sign. Ayan. Ito, maxi switch. Tumba. Wala na. Ayan. Tapos itatayo natin ulit. Ayun. So, meron na siya mga kayos. Ayan. Ayan. Pumupusngat na sa likod. Sige to, pakitesting mo nga dito. Itayo, tumba mo yung switch. Titingnan ko sa likod. Tingnan natin mga kayos sa likod. Ayan, gamit natin ang flashlight. Ayan. Ge, tumba! Ayan, umatras na mga kayos. Tayo! Ayan, so okay na siya mga kayos. Tayo! Ah, tumba, tumba! Ayan, okay na mga kayos. Ayan. Success! Oo. Okay na? Eh, tumba mo nga. Ah, nakatumba na yan. Tayo mo kung pupusngat. Ayan. Ta- tumba.
Tayo! Yan, so okay na. So yun mga kayos, uh, napalitan na po natin siya ng uh, four way protective valve o yung kanyang uh, air protection valve at uh, okay na, gumana na po yung kanyang maxi. So yun na mga kayos, kapag sumingaw na po doon sa likod ng uh, inyong uh, air protection valve, palitan nyo na po kasi baka magkaganito pa at uh, mabitin pa po kayo sa biyahe o malangan kayo sa biyahe at ayaw na tumakbo ng inyong truck, hindi na po magre-release yung uh, kanyang maxi. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Please subscribe, like and share, tsaka press nyo po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.